Kontento po ang ilang senador at mga opisyal ng gobyerno sa nilaman po ng SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ayon kay Senator Nancy Binay, natalakay ng Pangulo ang mahalagang sektor sa bansa, ang turismo. Pinuri naman ni Senator Grace Poe ang pahayag ng Pangulo hinggil sa kasunduan sa National Grid Corporation of the Philippines. Satisfied din si DAR Secretary Conrado Estrella III nang banggitin ng Pangulo ang pagsasabatas ng Agrarian Emancipation Act.
Ang grado based ito sa content ng kanyang speech. Okay? Based sa content. Siyempre, iba naman ang grado later on sa implementation. Pero ngayon, kung ibabase ko sa kanyang speech, malumanay, maayos, komprehensibo, sasabihin ko, 97%.
Ang tumatak sa akin eh yung accomplishment namin ng buong ng Republika ng Pilipinas, sinasabi ko na kasi tumulong ang mga congressman, tumulong mga senador, tumulong din ang mga membro ng kabinete at ang Department of Agrarian Reform, Land Bank of the Philippines, at lalong-lalo na ang ating Pangulo para nang sa ganon eh, magkaroon ng batas na tumatawag ng pag-condone o pagwawala na ng utang ng ating mga magsasaka.